Dito mga Lods wala pa akong napitas. Kaya need na talaga akong gumamit ng signature moves para makascore na. At dito mga Lods nag-check lang ako sana sa Lord. Pero gusto ng gulo ni Nana. Kaya agad kong nirespetuhan ang kagustuhan ng mga kalaban. Kaya ginamit ko na ang pinagbabawal na teknik ang Selena the Flicker upang sure na walang takas ang kalaban.
Alam mo naman bawal to, di ba? Gagamitin mo pa. Hmm, sasaktan kita eh.
At sa part na to mga Lods naglalord na kami. Pero may mga ipal. Kaya mas minabuti ng turuan na namin ng leksyon. At hindi ko na pinagalaw ang pinakakirot nila para wala na silang damage. At gusto daw sumama ni Karina. Kaya agaran naming pinagbigyan. Mga Lods, pwede po bang makuha ang inyong subscribe, likes and shares? Salamat po.